Ayan. Tingnan mo yung tainga niya. Ayan, tainga niya. Dalawa tainga niya. Ah, tinatawaran nyo na, sir.
Ayaw pumayag.
Ayaw pumayag. Ayaw Lugi daw, lugi.
Lugi, lugi.
Napakagandang baka po sa Pilipinas.
Iba yung ulo niya, oh. Ayan, tinan mo yung ulo niya.
Aray, tutusok ka na raw.
Ayan. Kumusta po ang presyo ng baka ngayon?
Ah, mataas-taas na rin ang presyo.
Anong buwan kaya medyo mababa? Maraming torete ngayon dumating. Mas maraming dumating na torete kaysa malalaking baka. Ayun. Halos wala na yung malalaki doon. Eh, ilan na. Pero ang mga torete, sandamakmak pa. Ayun. O, sa mga gustong bumili ng mga tortehan, alagain ngayon, manood kayo ng vlog para may idea kayo sa mga presyo ng mga alagain ngayon. Ayan. Ito yung mga torete pa rin, oh. Mga may medium size, meron. Itanong natin kung magkano ang presyo ng mga torete ni sir. Magkano po yan sa presyo ng torete nyo?
Ha?
Magkano po?
Alin?
Ito pong mga torete nyo.
Lahat.
Bawat isa po.
Here's two na po.
Anim na po po. Anim na po. 60,000. Ayan ang mga itsura, oh. 60,000 bawat isa. Mahigit. More or less, 60,000 ang bawat isa. Ganda to, oh. Ito, nabili na siguro ni Sir Torete. Payat lang, pero medyo maganda ang katawan niya rin. Ayan natin ang pagkabili. Sir, good morning. Magkano mo pagkabili niyo? 43? 43,000 ang pagkabili ni Sir. Torete. Ayan, 43,000. Matangkad. Payat nga lang. Ito. Magkano presyo, sir? Magkano presyo, sir?
95.
95,000. Bagong labas. 95,000 ang halaga. Aba, mataba, oh. Ayan. Ganda ng puwet, oh. Flat. 95,000. Yan. Oops. Yan, yan, yan. Mabait.
Yan naman si Ayat, naroon na
Stop, stop.
Ha?
Mukhang mabait ito. Baka nito.
Ay, sabi ko nga kami ate ni ikausap ni Juan.
Magkano pagkabili, sir?
Eh, sa kabila na.
Magkano?
Magkano? Magkano? 38. 38,000 na pagkabili. Ah, babae! Ah, 38,000 dumalaga. Ito kay kuya. Magkano yan, kuya? Magkano presyo?
58.
58 ang isa?
55.
58,000 tsaka 55,000. Ito, 58.
Uy, tataguli sa'yo!
Maganda. 58,000.
Bukas raw!
Tapos ito naman yung 55,000. Magkano pagkabili, sir?
Ah, mura na, na po.
60,000 mag-ina na? 60,000 ang pagkabili, mag-ina na. 60,000, mag-inang baka. Maganda yung kanyang anak. Oh. Maganda ang ulo, malahi. Lalaki. Ayun, 60,000 ang pagkabili. Mag-ina na. Ito kay kuya. Ito, dalawang quality torete.
So, sa mga purong kalatagaan, sa magagandang klase naman.
Magkano yan, sir?
58.5.
58,500 ang presyo.
Eh, wala na naman na rin si Kai. Anong hirap hanapin?
Mga puting-puting baka, 58,500. Torete. Ayan, isang torete din. Ayan. Magkano yan, sir? Magkano yan?
72.
72,000. Baka livery? 72,000 ang presyo. Ayan. Malaki na, malaki. Ayan. So ito, tanong natin kung magkano. Magkano yan, Toy? 55. 55,000 ang halaga. Ah, 20 din ang presyo ng torete ngayon. 55,000 ang halaga.
Bawasan mo ng 65 para mabili.
Ito naman.
Uy, 67.5 pare ko.
Magkano yun, kuya? 65,000. 65,000 ang halaga. Ayan. 65,000.
Ito siya. Ito, patulas 35, pagpag-usapan, bossing.
Oy, patong sa 35,000 ang halaga.
Ano, walang kwarta, patulas 35.
Mabait. Ayan. Double air, oh. Patong sa 35,000. Torete.
Walang limang babawasan.
Mabait ang baka mo? Ayan. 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 Tignan mo yung tainga niya. Ayan. Tainga niya.
Dalawa tayo nga niya. Mapayat lang siya pero malahi. Patong sa 45,000. Mahaba ang katawan. Kulay dayupay. Patong sa 45,000 ang halaga. So dito tayo sa RA Livestock. Ayan. Ang ganda ng bakang ito. Oh, lapad ng tenga oh. Ay, oh, quality. Pagkaganda ng katawan.
Napakagandang baka.
Maganda ng baka. Ay.
Ay, lalaki ng baka yan. Sige, anak ko lalagay kasi sa mga
Oo. Ayan si sir.
ang mga tagalogay.
Ayan. Iba-vlog natin si sir. Nakabiling baka. Oh.
Vlogger niya, vlogger niya. Wawaki muna, wawaki! Alinaw ang camera ko.
Magkano presyo niyan, sir? 73,500 ang presyo. Magandang baka naman, oh.
Binabawasan ko naman sa 70.
Ah, tinatawaran nyo na, sir. Bawas sa 70,000. Ayan.
Kaya ayaw pumayag.
Ayaw pumayag. Ayaw pumayag.
Lugi daw, lugi, lugi.
Lugi daw, lugi. Ah, lugi. Korsonada ni sir. Yan ay lupa lamang. Ayan. Binabawasan sa 70. Ayaw ibigay. Pero magandang baka. Ito ay baka niya RA Livestock, ano?
RA Livestock Dealer.
RA Livestock.
Ay, bale, bale! Owner by Mon Ivan Ang. Napakagandang baka po sa Pilipinas!
Naunahan ka? Nako, naunahan si sir doon sa ano. Ayan.
Hello?
Pag kursunada nyo kasi sir, wag nang patumpik-tumpik pa. Ah, ayan tuloy, naunahan pa.
Pag sa ganda, kaliit pa lang ng kanyang bayag, hindi yung gari pang lawlaw na lawlaw.
Ayan. Oo. Ganda. Bata pa, ano?
Napakagandang baka yan. Yun na yung mga huli ng baka namin. Napakaganda.
Magkano naman yung mga baka nyo?
Depende sa klase, mayroong mataas, may mababa.
Nagre-range siya ng magkano?
Ano po ate, mga halagang 50 po pataas.
50 nito.
Pataas ang malalaki. Ito po namang malalaki pa, ano,
Ayan.
70 ang din yan.
70 po pataas.
70 pataas. Ito yung baka ni RA Livestock.
Hindi pare-parehas, hindi pare-parehas sila.
Ayan.
Apo, aray livestock din.
Baka nila. Galing saan yung baka niyo, sir?
Ito po ay galing ho Masbate, yun ho naman ay galing Tarlac.
Ah, ito ay galing Masbate. Ito ay galing Tarlac.
Tarlac.
Ayan.
Tarlac siya.
Magaganda. RA Livestock. Ayan. RA Livestock lang malakas.
Ang ganda ng lawlaw.
Yan.
Yan, lipat mo na banda rin iba. Adjust.
70 na pagkabili.
Ha?
Ito pa, yung mga kasama niya, gaganda oh. Ganda ng kulay. Kulay chocolate. Chocolate. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng puwet. Ito kay kuya, medyo malalaking torete na. Ayan.
Ako na ko lang, ako na
Tatlo hawak niya, oh. <clears throat> Magkano? Magkano yun, sir? Magkano? 69. 69,000. May bawas pa. 69,000. 69. Ayan. Ayan ah. Malalaki yung baka na. Ito din, mga torete. Ayan. Ganda. Pata mga magaganda, mga kapal ng katawan. Ayan. Magkano yan, sir?
Oh, di mo naman kami matalaw.
Magkano yan, sir? Magkano?
Mahigit 5 po.
Mahigit 50 mil. 50,000 mahigit.
Kunat naman ang baka.
Ayan, 50 mahigit. Ayan, tsaka ito. Ayan, magkasama sila.
Oy, pele, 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 pele. Oy, pele, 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 pele. Ayaw din naman ay.
Ay, ay. Ano naman pase?
Ito si sir, nagtatrato. Ayan.
Ayun, kunin. Yung 50 nga kukunin namin.
Eh, sariling baka ko lang ikaw, kaya ako nilalapit sa iyo. Oh, kita mo naman.
O, yung 50 nga natin kukunin na nga.
Wala kang sakit doon. Hindi ka dito. Kuhanin mo na yung 5 at mamalinis at paggusto mo ito. 1.5 na lang idadagdag mo sa baka lang, sa baka mo idadagdag. So, ano? Pare naman po sa baka, kita mo naman. Presyo ng iyan.
So, umalis ang buyer.
Balik kaya.
Tinatawaran ng 50.
Oo.
Magkano bigay na presyo?
Tali 50, binibigyan 51. 51.
51? Iisang libo naman pala.
51 5. 1 5. 1 5.
51,500. Tapos tinatawaran ng 50. Ayan.
Pagitan ni ano, 115. Binibigay ng 51.5. Tinatawaran ng 50. Hindi binigay. So ito, isang itim na itim na baka. Black Mamba.
Black Mamba, madam.
Ayan. Ayan. Ayan, Black Mamba. Ayan. Ang ganda ng pagkaitim niya. Ay, oh. Itim na itim. Ayan.
Doon nga, yung lahi.
Ah, malahi pala, are. Ayan. Kakaiba yung tsura niya, no? Kaya to, tanungin natin magkano ba, ano ba lahi nito. Kasi iba yung ulo niya. Ayan.
500 lang naman yung may tatarakin pa. Ala. Pepe pa. Ayos na.
58,000. Ang ganda naman ng katawan. Ayan. Iba yung ulo niya, oh. Ayan, tinan mo yung ulo niya.
Aray, tutusok ka na raw.
Ayan.
Ah, tata.
Nabili ng 58,000. Magandang baka. Ayan.
Pag ay nakataba, pag sa ganda niya tumaba.
58,000 ang pagkabili. Ayun, natusukan na si Black Mamba. Nabili ng 58,000. Pagkakaiba talaga ang itsura ng baka ay ano, mabenta talaga. Mabibili at mabibili. Ano sir, nakabili na kayo?
Nakabili na kami.
Nasaan na po binili nyo?
Naroon sa truck.
Ah, nasa truck niya.
Sabi ko 46.
46. Ah, lagi po pala dito sa... Ayan, kay sir, magkano yun, sir?
Nakita anim na po.
60,000. Kamusta naman po ang presyo ng baka ngayon?
Baka mas bati.
Baka mas bate. Ah, kamusta po ang presyo ng baka ngayon?
Ah, mataas-taas pa rin ang presyo.
Mataas pa ang presyo?
Walang pagbabago. Ganun pa rin.
Sa mailang anong buwan kaya medyo mababa?
Ah, mataas sa mahal na, mapapalakas ang mga mahal na araw ay lalo. Ay, iba-iba.
April? Mga April, May? So, ayan.
Mahal na araw. Mga April, May.
Mga April, May, bababa na. Medyo ngayon mataas-taas pa, no? Ayan, no, presyo ng kanyang baka. Maganda. Maganda yung mga torete nyo ngayon.
Ano ito, mahigit anim na po.
Anim na po. Mahigit. 60,000 mahigit. Ay! 60,000 na mahigit ang isa. Ayan. Quality torete. Grabe ang presyo ngayon.
Mga quality lang.
Hindi ko kakayanin bumili. Ayan.
Benta kayo, wala ka harap. Lalagay ng pa. Tang inang yan. Ha? Para man. Ako may binili doon. Pero barya ko din, 30.
Ay, di sa susunod daw. Ay, sobra pa yan.
Ha?
Sobra pa ho yan.
Kuya Joseph, dapat may paninda ka rin na ganito.
Ay,
Wala kang paninda ganyan. Ayan.
Ano?
Magkano bilhin nyo yan po? Magkano bilhin nyo sa Panilong?
May tutusukan lang ako.
30.
30.
40.
40?
Ito'y wala ako. Kami kinarga ang ayaw.
Para po sa alaga niyang baka.
Kinarga sana.